Good morning, tropa! So ngayong araw, nandito tayo ngayon sa Barangay Diezmo. Tingnan natin kung may nakakuha na ba ng damit na iniwan natin. Oh, unfortunately, nandito pa yung damit. So ngayon, ito yung damit. Bibigay natin to sa follower natin na alam ko naman deserving.
Wala nakakuha.
Wala, kaya nga dinala ko, bigay ko na lang sa'yo eh. <laughs> Ah, sinukat na ni tropa. <laughs> Sakto lang. <laughs> Ang laki nga lang ng mukha ko. <laughs> Good morning, tropa! So ngayong araw, kauwi lang natin galing sa trabaho. Schedule natin is third shift, which is 10 p.m. hanggang 6 a.m. So ngayong araw, nandito tayo ngayon sa Barangay Diezmo. Tingnan natin kung may nakakuha na ba ng damit na iniwan natin. Kung wala, eh meron tayong pagbibigyan na follower. Tingin ko naman eh deserving na sa kanya na lang natin ibigay yung damit. Tara! Ito yung lugar na pinag-iwanan natin. Merong private property na signage. Tapos merong gate. Tapos poste. Tingnan natin kung nandito pa yung damit. Oh, unfortunately, nandito pa yung damit. Walang nakakuha o walang nakakita. So ngayon, ito yung damit. Bibigay natin to sa follower natin na alam ko naman deserving. Kasi sabi niya, hindi niya raw alam itong Barangay Diezmo. Tsaka at the same time, medyo malayo yung barangay nila. Taga Barangay San Isidro, Cabuyao, Laguna. So ngayon, dadalhin natin to. Kasi yung tropa natin na yung tropa, eh binibilang ko ng pandesal every morning. Kasi crispy pandesal yung binibenta niya. So, dalhin na natin to. Hatid natin. Sana masurpresa siya. Let's go! <laughs> So, andito na tayo, tropa, sa sinasabi ko na pagbibigyan natin ng damit. Saka syempre bibili rin tayo ng pandesal. Tropa, pabili nga 20. <laughs> Ayan yung sinasabi ko. Nag-chat sa atin yan, sabi, sana sa kanya na lang daw. Kaso hindi niya raw alam yung Barangay Diezmo. Di mo ba talaga alam yun? Barangay Diezmo? Oo. Kasi ito, Barangay San Isidro. Wala, kaya nga dinala ko, bigay ko na lang sa'yo eh. Bigay ko na lang sa'yo eh.
Thank you.
<laughs> Yo. Kasi siya lang yung nag-comment sa atin, tropa, na sana sa kanya na lang daw. Kaya yan. Swerte mo, wala kumuha. Eh di sa'yo na lang. Ha? Oo. Yan. Yan. Ayan, tropa natin na nag-comment sa atin. Kaya sa kanya na lang natin binigay. Ayos ba? <laughs> Ayos. Ah, dahil traffic pa naman, kita nyo naman. <laughs> Kahit motor, hindi yan makakasingit. Yan oh. Kaya mo tayo ng pandesal. Yun. Eh! <laughs> Sakto. Gumagalaw na. Pwede na tayo umuwi. Ah, sinukat na ni tropa. <laughs> Sakto lang. <laughs> Ang laki nga lang ng mukha ko. <laughs> Ayos na. <laughs> Thank you, thank you. So there you have it, tropa. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Sa Buti Pa si Ton-tonTV. Hanggang sa susunod, tropa. Buti pa si Tonton. Peace. Bye-bye. <laughs>